Guys, punta tayo sa talipapa. Bili lang tayo ng tokwa para mamaya lulutuin natin. Lakad-lakad lang muna para maaarawan. Dahil mahina-hina na ang ating mga buto. Dahil tumatanda na tayo. Kailangan natin ng konting araw para medyo humaba ang ating buhay. Makatao-tao. Tayo. Ate, may tokwa? Magkano isa?
5.
5 piso. So, 5 pieces.
Ano pa?
Saka chicharon baboy, 4. 15 isa na. Okay, yun lang. So, ang tokwa, 5 pesos each na. 5 pesos each. Oh, guys, tapos na tayo bumili ng tokwa at chicharon para sa appetizer. Kain muna tayo ng street food dito. Mainit pa pusit mo, bro? 5 piso isa na. 5 piso na. Guys, kain tayo. Calamares. Calamares in the house, guys. Inom tayo ng soft drinks, guys. <coughs> Bago kumain ng lunch. Tapos yung bunso, yung panganay ko naman. Inom tayo, guys. Ito yung mga daily routine ko. Kain na muna tayo ng lunch. Pagkatapos ng guys, yung panganay ko naman, papakainin ko. Kanina, panlubag loob.
Panlubag loob, guys. Soft drinks, panlubag loob. At ulam natin, adobong baboy, niluto ni Mrs. guys. Para less hugas. Tinapings ko na lang. At ang kombinasyon natin appetizer, chicharon baboy, guys. Ginagawa nyo rin ba yan sa inyo, guys? Inuulam nyo rin ba yung chicharon? Masarap. Bagay. Kahit ko lang suka. Yan, tamad na tayo gumawa ng sausawan. Ibugan na yan, guys. Mga hindi pa kumakain, guys. Kain na. Meron na pala akong kutsara, guys. Napadoble. Ito love you, ha? Flex ko lang sa inyo, guys. At kung sino yung merong ganitong kondisyon na anak. At sino yung nakaka-relate. Pa-subscribe. Subscribe naman at pa-support sa aking YouTube channel, guys. Dahil malaking bagay yung suporta ninyo, guys. At please like and share, guys. O, kain na tayo, ha. Namasahe ko yung panga ng anak ko, guys, para hindi masyadong matigas. Hindi ako mahirapan magpakain. Ini-exercise ko yung panga niya. Antok. Antok pa yung vitamin at gatas at mainit na tubig. Tapos minsan, mashed potato or palabok, pansit, yan, spaghetti. Yan ang mga pinapakain namin sa kanya, guys. Kahit pa paano, makakain siya ng tunay na pagkain. Oh, subo na kasi na.
Mahirap sila pakainin guys. Kaya kailangan mahaba pasensya mo. Mabilis sila masamid at sumuka. Mag-reflux. Kaya hirap. Time consuming ang magpakain sa mga ganitong kondisyon guys. Dumating na yung bunso ko galing sa school guys. Kakauwi lang ng bunso ko galing sa school. Hello? Kamusta?
Okay.
Ha? Kamusta school natin?
Okay naman.
Happy?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, kaway-kaway ka muna sa vlog natin. Kaway-kaway. <laughs> Kaway-kaway ka muna. Hello? Hindi ka nagpakita. Ha? Kunwari, nasa school ka. Anong sasabihin mo? Ha? Uy. Ginagawa mo? Naka-play na?
Oo.
Ha?
Oo.
Oh, doon ka na magbihis, ha? Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, okay. Kakarating lang ng bunso ko galing sa school guys. Nahihiya magpakita sa inyo. Magbibihis pa daw siya guys. Hindi siya ma-overload. Para less magsuka. Ah, bigat. Yeah. Hanggang dito na lang muna ang ating video guys. Thanks for watching. Kaya don't forget to like and share at mag-comment sa aking YouTube channel na at my channel ko to guys. At don't forget to subscribe. At yung mga nakaka-relate sa shinare ko, mag-comment lang po kayo guys. Peace out.